Hello, what's up? This Ron Y T Channel and back again for another videos. And for today's vlog ay gagawa nga pala ako ng charger ng cellphone gamit ang twelve volts battery. Dahil meron nga pala nagpagawa sa akin ng uh, charger na gamit ay twelve volts battery. So ito yung ating mga materyales at ang ating mga tools. Ayan. So ayan yung daliri ko nga pala marumi dahil nag-repair ako kanina ng kalan. So hindi ko na nalinis dahil nagmamadali ako. So ito nga pala yung ating ano na, uh, soldering lead, meron tayong multi-tester, wire stripper, meron din tayong soldering paste, ayan, mga tornilyo, walong piraso. Para dito yan sa kanyang mga butas para may tornilyo natin siya sa plywood. So meron din tayong ano, screwdriver na Phillips, ayan. Tapos soldering iron, dalawang wire, A C charger, tapos yung D I Y ko na adapter, ayan, para dito natin siya isasaksak. Ayan o. Mamaya papakita ko. Tapos ito naman yung ating clip from battery papunta doon sa ating step down. So dito naman tayo, bali hindi na ako gumamit ng uh, transistor, yung seventy-eight zero five, yung from twelve volts ay may ko-convert natin siya to five volts. So hindi na ako gumamit noon. Ang ginamit ko ay itong step down module. Meron na rin siyang dalawang output na may kanya-kanyang ano, uh, charging I C. So kapag nag-charge tayo dito, kapag ginamit natin yung dalawang output na yan, ay meron silang tagka kanya-kanyang I C. Ayan o. Yung iba kasi dalawang output pero isang I C lang. So kapag nag-charge ka ng dalawang device doon or gadgets ay mag ano siya, magbo-voltage drop dahil naghahati sila sa output ng module. So dito ay may kanya-kanya sila, kaya mas maganda gamitin to. At supported na rin nga pala niya yung from six volts to thirty-two volts. Ayan. Tapos Qualcomm three point zero na nga rin pala siya. Ayan o. Kung di ako magkakamali ay supported niya yung eighteen watts. At yan na nga rin pala yung mga ano niya, supported agreement. Ayan o. So base sa aking experience dito ay ang gamit ko nga pala na cellphone yung supported niya yung ten watts lang. Pero uh, legit naman dahil pumapalo naman siya ng ten watts doon sa cellphone na chinarge ko gamit itong step down module. Tapos Suggest ko na rin sa may-ari para kung sakali man, dahil battery yung gamit niya, eh, battery ng ano, motor yung twelve volts. Ah, uh, naikwento niya, kaya siya nagpagawa nito sa akin, itong charger na to, dahil nga meron na siya nabibili yung mga cigarettes type ng ano, charger, yung pang car charger. At lagi daw nasisira. Sabi ko kasi yung mga ganun, kahit na tama yung polarity mo, kapag yung connect mo ng clip, ayan, kapag kinonect mo yung clip, kahit na tama yung polarity mo, positive to positive, negative to negative, pero yung pagka-connect mo ng clip doon, inuna mo yung positive, bago hinuli mo i-clip yung negative sa battery, pumuputok yung I C. So, yun yung na-experience ko, ilang beses na nangyari sa akin yun. So, sabi ko sa kanya, gagawa na lang tayo ng ano, ng yung pwede siya i-reverse yung clip, kahit na baliktaran ay gagana siya. So ngayon dito ay gumamit nga pala ako ng bridge type diode para kahit na magkabaliktad yung connect natin ng clip sa battery ay hindi siya masusunog. So ito yung ating bridge type diode, ayan. Yan, kung mapapansin nyo, meron tayo ditong positive. Yung positive ito yung may ano, may tabas, yan. So meron naman siyang sign na plus, ayan. Tapos itong dalawang pin sa gitna, yan yung E C, alternate current. So ito naman yung negative, ayan. Tapos meron nga rin pala akong capacitor. So dahil yung ating charger ay thirty-two volts, so baka gumamit siya ng mas matataas na voltage. Gumamit nga pala ako ng capacitor dito na thirty-five volts, four thousand seven hundred microfarad. So meron din nga pala dito yung ano, ito pang clip ko sa wire. Ayan. So mamaya i-demo ko na lang kung paano yung aking wirings dahil hindi ko makukunan to ng video habang naghihinang dahil hindi ko nadala yung aking tripod. So buuin ko na at mamaya ay papakita ko na lang sa inyo. So update ko na lang kayo mga lodi. Okay, so tapos ko nang ihinang lahat ng mga wire. Na-assemble ko na siya at ito na yung ating update. So ito yung clip na gagamitin natin na i-clip natin sa battery. Ito yung wire niya, yung dulo. Ayan, kung mapapansin nyo, itong board, ayan, meron siyang butas yan, no. So yung wire niya ay nilusot ko dito sa kabila. Ayan. So nakakunik lang din siya dito sa pin ng diode, yung merong mark ng E C or sign ng E C. Ayan. Medyo malabo. Basta dito yung E C, yung dalawang pin sa gitna. Ito namang may pingas, ito yung positive. Ito naman yung walang pingas, ito yung negative. At ito naman sa ating capacitor, yung merong line ng white, ayan. Ito naman yung ating negative, kaya nakaparallel lang din naman siya dito sa ating diode. Ayan.
So, ganun din naman dito sa positive. Ito yung positive, yung pure black lang siya. Ayan, meron siyang wire na nakaparallel lang din naman dito sa diode na merong pingas. Ayan o. So, katulad ng dito sa kabila, yung wire niya dito ay nilusot ko lang din at pinalabas ko siya dito sa kabila. Ayan. Tapos, ang out niya ay dito lang din sa input ng ating step down module. Ayan. Itong positive ay nakaparallel lang din sa positive ng step down module. So, ayan ang mga lodi at ititesting na natin siya. So, gamit yung ating E C charger. Ayan. Tapos, naka, ayan, yung ating adapter. Ayan, natanggal yung isa. Ikabit ko muna. Okay, so ito yung adapter. Ayan. At from E C charger, ayan. Ito yung ginawa kong adapter para i-connect ko siya dito. Dahil hindi ko siya matitesting kapag wala itong adapter na to. Dahil itong adapter ay meron siyang clip sa dulo. Ayan. So, connect lang natin siya dito. Ayan. So, naka-clip na sila. Then, i-clip ko rin itong negative. Ayan. So, okay lang magkabaliktaran. Ang importante yung dito. Ayan, oh. Gumana na yung ating step down module. Ayan. So, dito, ipagpapalit naman natin yung wire ng negative dito sa positive. So, tanggalin ko lang. Ayan. Tapos, ilipat ko to. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung negative ay magkasalungat na sila. Ayan. Yung clip ay pinagbaliktad ko. Ayan. So, ayan. Naka-reverse na. Pero, umilaw pa rin yung ating step down module. Ibig sabihin ay successful yung aking ginawang step down module na meron siyang reverse input. Kahit nabaliktarin natin yung input ng uh, kanyang clip. Ayan. Kahit baliktarin natin yung clip na papunta sa battery, ay hindi siya masusunog dahil meron tayong ginamit na diode. Ayan. So, ang diode natin dito ay bridge type. So, ayan o. Mas okay kung lalagyan pa natin to ng heatsink. Ayan, yung aluminum. Para hindi uminit yung diode.
So, ayan. Okay na siya. At wala tayong magamit na cellphone dito. Pero yan, gumagana na siya. Ang importante ay mapailaw natin to. Ito kasi ay tested ko na to. So, ginagamit ko talaga to sa aking solar. So, dito ko kinukunik yung solar. Ayan, gamit yung ganito, yung barrel port na to, yung jack. Ayan, ito yung kinabit ko naman sa output ng solar papunta dito sa step down module. Ayan. So ngayon, dahil merong nagpagawa sa akin at hindi ko siya agad-agad na may order, kaya ito muna ang ginagamit ko. Ito yung ibebenta ko. At bibili na lang ako ng panibagong uh, step down module. So, dito nga pala sa step down module ay meron ito yung single lang yung kanyang output. Single lang itong uh, kanyang port na type A, mic, uh, type A U S B. Ayan. So, meron din yung ano, yung apat, apat na output. Apat siya na type A U S B. Ayan, mga ganun yung kahaba, doble siya. So, okay din yun. Ito yung mga ganitong ano, uh, step down module ay maire-recommend ko rin sa inyo kasi magandang klase ito tsaka quality siya. Uh, pero mas maganda kung gagamit ka ng ganito, kahit sa solar, ayan, kahit solar ang gamit nyo, mas maganda na meron tayong uh, D I Y na ganito kasi kahit na ano, halimbawa hindi natin uh, maiwasan na magkabaliktad yung ating connect sa battery or sa solar, ay hindi masusunog yung ating step down module. So, ang panghuli natin ay kakabit ko na lang siya dito sa plywood. Hindi ko nga pala nabanggit kanina yung sa mga materialis natin itong plywood. So, ikakabit ko nga pala siya dito sa plywood gamit itong tornilyo. At update ulit tayo mga lodi. Po mga lodi, last update po. Ayan, kung mapapansin nyo, naka-reverse po tayo ah. Ayan, positive, negative. Gumagana yung ating step down module. At meron tayo ditong charging cable. Tapos naka-charge tayo ng ating cellphone. Ayan. So, ayan po. Ayan, charging na siya. Okay na. So, hanggang dito na lang mga lodi ang ating vlogs. At pakilike nyo na rin yung video na to kung nagustuhan nyo. At subscribe na rin po kayo para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating uploads. At hanggang sa muli, see you the next videos. Thanks for watching.